Ano. Yung sa likod ng Lisboeta. Diretso.
Saan dito daw?
Diretso. Sa tulay. Tulay. May driver na ako. Diretso lang. Sundan mo lang tong kalsada natin. Ito. Alright. Tapos, sige. Diretso.
Bus.
Sige. Bus in the wheels, no round and round. Oh, diretso. Sa runabout ka, kanan ka sa runabout. Diretso. Kanan dito. Kanan. Sige. Yun oh, ganda ng hand handling ni Mumay. Diretso. Handling Mumay, ang ganda na. <laughs> Dito sa Macau yan ha, right hand drive yan ha. <laughs> Oh. Sige, dito tayo sa tunnel, dire-diretso sa tunnel. fifty lang dyan sa tunnel ha. fifty lang tayo dyan kasi mayroon ano dyan. Mayroon camera dyan. Uh, slow down ka lang dyan pag approaching ka ng ano. Okay, sige. Diretso. Yan. You know, fifty lang dyan. Sige, diretso. Kasi dyan yung ilaw mo. Yan, para may ilaw ka. Si Mumay na nagda-drive. Ganyan kasimple. Oh, fifty lang ha. fifty lang. <laughs> Mapitikan tayo ng camera dyan. Slow down. forty-nine ka na. Sige, oh, dito na tayo sa ano. Dito na tayo sa <laughs> Kotay na. Ang bilis, kaho lang tayo kanina. Sige. Manati. Dire-diretso.
Dito ka sa kaliwa.
Ah?
Dito ka sa lane na to. Dito ka sa lane na to. Meron ba dyan? Dito ka. Sige.
Lipat-lipat.
Hindi kasi nag-ano dito eh. Nag-merge siya dito eh. Hmm. Yan, pwede mo na bilisan. Pwede mo na bilisan. Yan. Ha? <laughs> Oh. Oh my! Siya na yung driver ni Momoy! Balik mo sa ano? Sa mag, mag-U-turn tayo dyan sa runabout. Balik tayo sa Kaho. Dahan ka dyan, slow down ka lang dyan kasi may papasok dyan sa runabout. Preno ka lang muna, tingnan mo kung may papasok. Hmm. Hindi, dito mo. Sige, dyan mo sa, kan sa ano. I-position mo. Go.
Meron pa.
Ayan. Mag-U-turn ka dyan ha. Pag ganun ha. You know, ganda ng handling mo, Mike. Yan, dito ka lang sa linya na to. Right hand drive pa yan. Sige. Alright. Clear. Airport Road. Diretso mo na sa Kaho sa dulo, yung kanina. Pinuntahan natin. Doon. Dito. <laughs> Oh. Gawi ka ng kanan dito sa lane mo. Huwag mo na mas masyado mabilisan niya kasi approaching na tayo ng tunnel niya. Dahan-dahan lang. Dito na sa kanan mo. Kasi uh, magano na tayo. Mag uh, tatalan na tayo. fifty lang dyan ha. fifty lang. Uh, dyan tayo sa tulay. Sa highway. Sa ano na tayo ulit.
Ganda naman ng driver, daddy, aba.
Daddy, ang gusto bilis, mami.
Gusto bilis, o gawin mo ano, thirty, sige. Bilisan mo. Gusto niya to, rat-rat, rat-rat ang gusto niya eh. Pwede kang lumampas ng thirty dyan, wag lang umano ng fifty, lumampas ng fifty. Basta tama yan, dyan ka lang sa linya mo, hindi mo kukunin yung linya ng ibang sasakyan. Umay yan, ha? Oh, umay. Very simple like that.
Hmm.
Basta yung ginagawa mo na sa runabout, tama yun. Basta pag nasa approaching ka ng runabout, huwag kang dire-diretso. Slow down ka lang kasi ang sa runabout ang may priority dyan. Gaya niyan, magra-runabout na tayo. Dahan-dahan ka lang kasi baka meron sasakyan dito na galing doon. Oh. Tingnan mo. Wala. Oh, go mo kung wala.
Teka lang, meron ko.
Hmm. Sige.
Saan siya?
Sige, diretso. Doon tayo. Doon tayo.
Opo, pinauna ko lang siya.
Si Momay. Ang layo nang na-drive na ni Momay. <laughs> Ang layo na. Ang layo na ng drive ni Momay. Oh, dire-diretso. Ito sa linya na to. Ito sa linya na to.
Dito tayo.
Dito, dito, dito. Ito. Yan, kunin mo yun, oh. Yan. Yan. Diyan.
Ang mahalaga dyan, alam mo yung direction ng gulong mo. Alam mo kung nasa gitna ka o alam mo kung nasa gilid ka. May sense of direction ka. Siya na nagdadrive. Oh, ilang minuto na to. <laughs> Walang turo-turo yan. Tinuturo ko lang kung saan yung kalsada niya kasi hindi niya alam ang kalsada dito masyado. Ang gitna mo, hindi huwag dito sa ano. Ano siya? Huwag kang gumigit, huwag kang gumigitna. Huwag eh, dito ka sa lang sa linya mo. Aba, talagang. Oh my! Aba, talaga. <laughs> Singkwenta lang. <laughs> Gitna mo lang. Okay. Job well done. Oh. Kaya?
Kaya.
Kayang isang maniobra?
Kaya.
Oh, anong gagawin mo? Ayun, no? Oh, tik na yan. Demonyo, ang sarap. May accomplishment na ganito. Hmm. Tingnan mo naman ang kamay ni Mami. Oh. Tingnan mo naman yan kung paano pumitik yan, boy. Tingnan mo kung paano pumitik yan. Ha? Oh, oh, <laughs> oh. Oh. <laughs> Oh. Tingnan mo naman kung paano pumitik yan. <laughs> Ha? Nag-automatic na re, uh, freewheeling na sa ano. Uh. <laughs> Woo! Importante sa isang tinuturuan o sa isang nagmamaneho, mawala yung kaba niya sa kalsada. Pag nawala ang kaba niya sa kalsada, okay na. Balik ulit doon. You know, alam na niya yung gagawin niya. Uh, Tinuturo, ma marunong naman si Momay kasi nagmadadrive to sa Pilipinas. Kaya lang dito sa Macau kasi right hand drive dito, kaya inaano ko siya. Ginaguide ko siya. Kaya ginaguide ko dito si Momay kasi right hand drive dito, hindi pa niya masyadong gamay yung ano. Oh, ngayon na-refresh siya. O di okay, tingnan mo naman ang hand grip niya, oh. Oh, bitawan niya yan, oh. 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 <laughs> Oh. Nakuha niya kagad yung technique, hindi niya kailangan pang ikot ng ikot kasi automatic itong itong manibela. Iikot talaga yan. Haba ng driving ni Momay, oh. Yun, naano niya na ngayon ang ano ng Macau, ang kalsada niya na nasa right hand drive siya, hindi kaliwa. Tingnan niyo yung hand grip niya, oh. Tingnan niyo, oh. Tingnan niyo. Oh, ayan, oh, bumalik, oh. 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 <laughs> Oh. Ya? Ayan ang sinasabi ko. Relax na. Oh. Nahataw na. Bye.